Isang summer getaway lang naman dapat to. Walang commitment, walang emosyon. Isang fling lang sa ilalim ng bituin. Pero bakit sa tuwing naiisip ko siya, gusto ko na siyang hanapin muli? Ako nga pala si Lea, 24 years old, taga Mandaluyong. Work from home, full-time graphic artist, part-time, broken-hearted. Kaya nang nagyaya ang barkada kong si Iya na mag-Siargao for a spontaneous trip, hindi na ako nagdalawang isip. Pagdating namin sa isla, para akong nakahinga sa wakas. Walang deadline, walang ingay, basta lang dagat, hangin, at araw. Pero hindi ang beach ang bumago sa summer ko, kundi siya. Nasa bar kami ng barkada, nakaupo sa isang sulok, habang pinapanood silang sumasayaw. Ako, mas pinili kong ubusin ang coconut mojito ko. Hanggang sa may dumaan, mapula ang labi, mahaba ang buhok, nakasuot ng loose white polo na parang luma, pero ang ganda niyang tingnan. Parang slow-mo ang lahat. Napalingon din siya sa akin at ngumiti. "Hi," sabi niya. "Pwede bang makishare ng table? Sobrang crowded." Tumango lang ako. "Sure." Nagpakilala siya. Sam, photographer, traveler, half Filipina, half Spanish. Bigla akong nahiya sa sarili ko. Nakapambahay shorts lang ako. Samantalang siya, parang galing pelikula. "Alone ka?" Tanong niya. "Not really. Kasama ko barkada ko. Ikaw?" "Alone din. I like it that way." Tumahimik kami. Pero hindi yung awkward na tahimik. Yung parang sinasadyang tahimik dahil parehong may nararamdaman pero ayaw lang magsimula agad. "Gusto mong sumama sa sunrise shoot bukas?" Tanong niya bigla. Sunrise? Sa Siargao? Natawa ako. "Sige, game." Alas 5 pa lang ng umaga, nasa harap na ako ng inn. Dumating siya, sakay ang motorsiklo. May dalang extra helmet. Tumakbo kami papuntang Cloud 9. Sakto bago sumikat ang araw. Habang kinukunan niya ng litrato ang tanawin. Ako naman, siya ang pinagmamasdan. Ganun pala yun, no? Minsan, may mga taong hindi mo pa kilala ng buo, pero parang gusto mo nang makasama sa lahat ng kwento ng buhay mo. Bigla niyang inabot ang kamera sa akin.
Gusto mo, ako naman ang kuhanan mo. Tumango ako. Kumuha ako ng ilang shots. Natatawa siya. Seryoso ka masyado, sabi niya. Ang ganda mo kasi. Tumigil siya. Napatingin sa akin. At doon ko napansin kung gaano siya lumapit. At doon ko rin naramdaman ang labi niya sa pisngi ko. Thank you, bulong niya. Sa loob ng 4 na araw, kami palagi ang magkasama. Paddleboarding, kape sa gilid ng kalsada, late night kwentuhan habang nakahiga sa buhangin. Nalaman kong galing siya sa Madrid, pero madalas siya sa Pilipinas tuwing summer. Wala raw siyang permanenteng bahay. Buhay traveler. Ako, bigla kong naisip, kaya ba niyang manatili? Gabi ng 4 na araw, habang nakahiga kami sa dalampasigan, bigla siyang bumangon. May gusto akong gawin, sabi niya. Umupo ako. Ano yon? Hinawakan niya ang kamay ko. Tiningnan ako sa mata. At kung halikan kita ngayon? Hindi na ako sumagot. Ako na ang unang lumapit. At sa unang beses, naramdaman ko ang kakaibang init sa labi ng isang taong parehong takot at tapat sa nararamdaman. Kinabukasan, wala siya sa inn. Wala ring sumasagot sa chat. Hanggang sa may iniabot na sulat ang receptionist. Leia, sorry, hindi ako nagpaalam kagabi. Kasi alam kong hindi ako makakaalis kung titingnan pa kita. Ayokong sirain ang summer natin, pero ayokong magpanggap. Hindi ako nananatili. Hindi ako magaling sa commitment. Sana, sa bawat alon na maririnig mo, isipin mong kasama mo ko, Sam. Bumagsak ang katawan ko sa kama. Ilang araw akong hindi makatulog. Pinilit kong maging masaya para sa barkada. Pero paulit-ulit ko pa rin binabasa ang sulat. Summer fling lang ba talaga to? Pagbalik ko ng Maynila, balik din sa gulo ng trabaho. Pero iba na ako. Parang may naiwang bahagi ng puso ko sa isla. Lumipas ang isang buwan, 2, 3, hanggang sa tumanggap ako ng email. Nasa Maynila ako ngayon. Kung pwede pa, gusto ko sanang makita kang muli. Nasa UP Sunken Garden kami nagkita. Pareho kaming kabado. Tahimik, hindi makatingin sa isa't isa. Sorry, bungad niya. Sorry kung iniwan kita nang walang paliwanag.
Binigyan mo naman ako ng sulat. Hindi sapat yon. Huminga siya ng malalim. Natakot lang ako, Lea. Kasi, sa unang beses, may nakilala akong hindi ko gustong bitawan. Tumingin siya sa akin. Pero kung papayagan mo ko, gusto kong manatili. Naglakad kami sa damuhan. Hawak niya ang kamay ko. Hindi ako makapaniwalang andito siya ulit. Hindi ko alam kung anong meron sa atin, sabi ko. Pero gusto ko pang alamin. Ngumiti siya. Dahan-dahang lumapit. Muling naglapat ang aming mga labi. Mas banayad, mas totoo. At sa araw na yon, hindi lang ang araw ang sumikat, pati ang puso ko. Isang taon ang lumipas. Kasama ko pa rin siya. Hindi na siya paalis-alis. Pumili siyang manatili sa Pilipinas. Nagbukas kami ng maliit na photo cafe sa Siargao. Ipinangalan naming Alon at Alaala. Summer fling lang daw. Hindi lahat ng fling natatapos. Minsan, ang fling, tadhana lang pala na naghahanap ng tamang panahon. Minsan, isang halik lang sa ilalim ng buwan ang simula ng lahat. Minsan, sa isang isla na akala mong pansamantala, doon mo makikita ang taong kaya kang mahalin panghabang buhay. Ikaw, sa isang summer love, susugal ka ba?
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!